Shoutout muna tayo mga idol sa lahat ng mga member natin na walang sawang nagmamahal at sumusuporta sa ating mga channel. Shoutout kay Johnny, kay Idol Elin Ido, Jean Sablawan, Miss Miami Laurel, Lito Bueno, Lynn Kaligdong Vlog, Merlinda Albis, kay Idol Marvin Malveran, Matt Vlog, X P G Secret Files, kay Lilibet Tumagi, at sa bago natin na member, welcome po kay Tita Jean Perez at kay Mikuruki. Ang kwento natin na ito mga idol ay ang pagpapatuloy sa kwento ni Badong ang kanyang mga anak na sina Macro at Buhawi. Simulan na po natin ang ating kwento. Makalipas lamang ang ilang mga sandali, agad nang nagpakawala ng mga pagsiko at pagtuhod ang kalaban nitong si Riba na lubhang ikinagulat ng lahat ng mga taong nanonood. Ngunit itong si Riba, agad na naiwasan niya ang mga ito at nasasangga. Pukos na pukos itong si Riba sa laban na ito dahil kailangan niyang manalo para makaharap itong si Kid Mario. Ilang sandali lamang, gumanti na agad itong si Riba ng mga pagpitik ng mga suntok. Dito mas nakikilala itong si Riba. Ang mga pagpitik na suntok na ito na parang jab ay kakaiba dahil katumbas na ito ng isang malakas na pagsuntok. Kaya hindi biro kapag tamaan ka ng mga ganong uri ng mga pagjab nitong si Riba. At agad na natikman iyon ng kalaban na Thailander dahil nang tamaan ito ng dalawang mga pagpitik, agad na napapatras ang kalaban nitong si Riba. Agad na naramdaman nito ang kakaibang sakit sa tama sa kanyang mukha. Nagpapatuloy naman sa paglundag-lundag itong si Riba. Sinadya niya ang mga ganitong estilo dahil mapanatili niya ang kanyang distansya sa kanyang kalaban at agad niyang makikita ang gagawin na pag-atake nito sa kanya. Ilang sandali pa, muling umatake na naman ang kalaban nitong si Riba. Magkahalong pagsiko at pagtuhod na naman ang pinakawalan nito. At sa mga pagkakataon na iyon, mas mabilis na ang mga galaw nito na naging dahilan para mapapatras na din itong si Riba. Agad niyang sinipa ang isang paa ng kanyang kalaban para sana mapahinto ito sa ginawang pag-atake sa kanya. Ngunit biglang umangat ang paa nito at dumiretso na ang tuhod nito sa kanyang mukha.
Gulat na gulat itong si Riba dahil unang beses na ginawa ito ng kanyang kalaban sa kanya. Kahiblang buhok na lamang, kamuntikan na siyang masapul ng pagtuhod na iyon. Mabuti at agad na naiatras nitong si Riba ang kanyang ulo. Ngunit ang sumunod na pag-atake ang hindi niya naiwasan. Pagkatapos kasi sa pagtuhod na iyon, nakasunod agad ang pagsiko ng kanyang kalaban na galing sa itaas. Kaya sapul itong si Riba sa kanyang mukha. Agad na naramdaman nitong si Riba ang pagkayanig sa tamang iyon. Ngunit sa isip nitong si Riba ngayon, kayang-kaya pa niyang saluhin ang pag-atake nito. Nahihilo man siya, ngunit hindi ganon kalala ang pangangatog ng kanyang mga tuhod. Ibig sabihin lamang, kaya pa niyang gumalaw ng maayos at makatanggap ng mga pag-atake ng kanyang kalaban. Agad naman na pinasundan iyon ng isa pang pagsiko ng kanyang kalaban at sa mga pagkakataon na iyon, nakagawa na ng paraan itong si Riba. Agad itong yumuko at pag-angat nitong si Riba, sabay din ng pagbagsak ng siko ng kanyang kalaban na hindi naman tumama sa kanya. Sinalubong niya ng isang malutong na uppercut ang mukha ng Thai fighter. Magkasalungat ang kanilang mga lakas, kaya ganun na lamang katindi ang ginawa nitong si Riba sa kanyang kalaban. Nang tamaan ito, umangat ang katawan nito sa luna. Nakita ng mga taong nanonood na tumalsik pa nga ang mga dugo galing sa bibig ng kanyang kalaban. Pati ang mga paa ng Thailander, umangat ito sa luna at kamuntikan pa itong umikot sa ere sa tindi ng pagkatamang iyon. Tumilapon din ito ng dalawang metro at agad na nakabulagta na ito habang nakadilat ang mga mata. Napatulala ang mga taong nanonood sa mga kaganapan na iyon. Napakabilis kasi ng mga pangyayari. Makalipas ang ilang mga segundo, nagsigawan na ang mga tao at napahanga sa bagsik sa ginawang iyon nitong si Riba. Napatayo na din agad itong si Basil, Doctor Maki at pati na rin itong si Bonit. Wika nitong si Bonit. Muay Thai laban sa boxing. Ngunit hindi lamang boxing ang alam ni Riba. Kaya niyang ihalo ang kaalaman na iyan sa kanyang iba pang mga estilo, tulad ng kanyang ginawa ngayon. Nagawa na siyang matamaan, ngunit hindi iyon sapat para mapabagsak ang anak ko. Nakikita na ni Riba ang kahinaan ng dayong mandirigma na iyan. Ang sagot naman nitong si Basil.
Tama ka, Bonit. Ano ang magagawa ng iyong estilo kung hindi naman ito makapaminsala? Ngayon, alam na ni Riba kung hanggang saan ang kanyang maibigay na lakas ng kanyang kalaban. Kaya ni Riba ang lakas ng mga pag-atake nito. Ang tanong, kaya ba ng TIE Fighter ang lakas ni Riba? Diyan magkakatalo ang dalawang ito. Ilang sandali pa, akmang lalapit na sana itong si Manong Gabriel doon sa nakabulagtang TIE Fighter. Ngunit dahan-dahan na itong gumalaw. Samantalang sina Buhawi naman talagang sobrang napahanga din sa galing ng kanyang dating kasamahan doon sa larangan ng boxing. Nung unang mga taon kasi, magkakasama ang dalawa na lumalaban sa boxing. Sa mga panahon na iyon, mas angat pa nga itong si Buhawi kumpara kay Riba. Tatlong dibisyon na naging kampyon itong si Marco. Samantalang dalawang dibisyon lamang ang kaya nitong si Riba. Mas malalaking laban din ang nilalabanan ni Buhawi sa mga panahon na iyon at minsan pa nga lumalaban sa kanyang laban itong si Riba bilang undercard fighter. Pero ngayon, nakita na nitong si Buhawi na malaki na ang ipinagbago ng kagalingan ng kanyang itinuring na pinsan. Kakaiba na ang bangis ngayon nitong si Riba. Nakatayo lamang itong si Riba sa harapan ng kanyang kalaban na sa mga pagkakataon na iyon unti-unting tumatayo na. Pinahid na din itong si Riba ang mga dugong tumagas galing sa kanyang bibig at ilong. Sa ilong kasi siya napuruhan at maaaring may napinsala sa kanyang mga buto sa kanyang ilong. Ngunit hindi na iyon iniisip pa nitong si Riba dahil plano na niyang tapusin na ang kalaban sa muling magtagpo ang kanilang mga kamao ngayon. Ilang sandali pa, tumitig sa kanya ang kanyang kalaban na TIE Fighter. Pagkatapos yumuko ito sa kanyang harapan. Ngayon pa nakakita ng isang mandirigma itong si Riba na malaki pa rin ang respeto sa kabila ng malubhang tama nito galing sa kanya. Ilang sandali, agad na suminyas itong si Manong Gabriel na dapat na nilang ituloy ang labanan. Dito na biglang kumaripas ng takbo ang kalaban nitong si Riba papalapit sa kanya. Agad naman na muling nagpalundag-lundag itong si Riba para makapaghanda sa gagawin sa kanya ng kalabang TIE Fighter. Nang makalapit na ito ng tuluyan sa kanya, agad na tumagilid itong si Riba dahil nakaamba na ang mga pagsiko nito sa kanya. Kaya ang hinala nitong si Riba, muling magpakawala naman ito ng mga pagsiko. Ngunit ang sumunod nitong ginawa ang hindi inaasahan nitong si Riba dahil biglang yumuko ito at agad na hinapit ang kanyang mga paa.
Kaya nawalan ng balanse itong si Riba at agad na nagawa ng TIE Fighter na maibagsak itong si Riba doon sa luna. Dahil nga nawalan na ito ng balanse sa kanyang katawan, agad na kinubawa na siya ng kalaban at nagpakawala na ito ng mga pagsapak at mga pagsipa sa mukha nitong si Riba. Kinakabahan na ang lahat ng mga taong sumusuporta kay Riba, pati pa nga sina Badong at ang iba pang kabilang sa mga namamahala sa paligsahan na iyon ay napatayo na. Nagiging abala na sa pagsangga itong si Riba dahil sunod-sunod na ang mga ginagawang mga pagbayo ng kalaban nitong si Riba. Ikinubli na lamang niya ang kanyang mukha sa kanyang mga braso. Tinatamaan na din itong si Riba, kaya mas lalong kinakabahan ang lahat sa kanilang nakita. Pati pa nga itong si Bonit, kahit na malaki man ang kanyang tiwala sa kakayahan ng kanyang anak, hindi nito napigilan ang kabahan. Ngunit gayon pa man, sa ganon na sitwasyon, naghanap lamang ng magandang pagkakataon itong si Riba para makapagpakawala ng isang matinding pag-atake kahit na kinubawa na siya ng kanyang kalaban. Ilang saglit pa, lumalagapak ang suntok ng TIE Fighter sa mukha nitong si Riba. Dahil sa sunod-sunod na ang mga ginagawang pagsuntok nito, hindi na niya naiwasan ang suntok na iyon. Ngunit doon naman, nakakita ng kaunting puwang sa depensa ng kanyang kalaban itong si Riba. Kahit naramdam niya ang pagkayanig sa kanyang katawan dahil sa tama sa kanyang muka, agad na ikinapit nitong si Riba ang kanyang dalawang mga paa doon sa liig ng kanyang kalaban. At sinisigurado talaga nito na malak kasama ang isang braso ng kalaban. Sakto at swabe ang galaw na iyon na pati ang Muay Thai Master ay hindi na niya naiwasan pa ang mga iyon. Agad naman na umikot itong si Riba para maibagsak niya doon sa luna ang kanyang kalaban na sa mga pagkakataon na iyon nasa alanganin na ang sitwasyon ng katawan. Kung hindi ito susuko, maaaring mabali ang liig nito. Kaya nang makalipas pa ang ilang mga segundo, sa isip na ngayon ng kalaban nitong si Riba, kailangan na niyang sumuko at tanggapin ang kanyang pagkatalo. Nahirapan na din kasi itong makahinga sa higpit ng ginawang tsyok nitong si Riba. Napapatayo naman ang lahat ng mga taong nanonood at sobrang napahanga ang mga ito kay Riba. Sa oras ng panganib, nakagawa pa ito ng paraan para matalo ang isang malakas na kalaban. At hindi din nila inaasahan ang teknik na iyon galing sa isang boksingero. Itong si Buhawi na sa mga pagkakataon na iyon nasa tabi na nila ni Macro, Ringo at Baldo. Napapasigaw pa nga ito. Napahanga ang lahat sa galing ng ginawa nitong si Riba.
Kahit na itong si Kid Mario, napapangiti na lamang at napapalakpak dahil magkakapareho silang boksingero nitong si Riba at hindi pangkaraniwan sa mga boksingero ang makagawa sa mga bagay at teknik na iyon. Nang makita naman itong si Manong Gabriel na hindi na gumagalaw itong Thai fighter, agad na niyang itinigil ang laban at inihayag na itong si Riba ang panalo. Habang nang bitiwan ni Riba sa pagkakapit ang kanyang kalaban, nakahiga na lamang ito sa luna habang hindi na gumagalaw. Agad na kinakabahan sina Riba at Manong Gabriel. Maaaring nawalan ng hangin sa paghinga ang kalaban nitong si Riba dahil sa mahigpit ang kanyang pagkakapit sa liig nito. Itong si Riba, kahit sa kanyang natamong mga pinsala sa kanyang katawan, agad itong lumapit sa kanyang kalaban. Lumapit ito doon sa kinaroroonan ng Thai fighter para tingnan ang kalagayan nito. Naunang napulsuhan na iyon nitong si Manong Gabriel at wala na itong pulso sa kanyang mga braso, pati na rin sa kanyang liig. Kaya agad na nabahala ang matanda. Baka kasi madisgrasya pa ito. Agad na lumingon ito doon sa kinaroroonan nila ni Doctor Maki. Agad naman na naintindihan ni Doctor Maki ang mga titig na iyon ni Manong Gabriel. Kaya wala nang inaksayang sandali ang doktor. Mabilis itong tumalon papasok sa luna at pagkatapos tumakbo doon sa kinaroroonan ng nakabulagtang mandirigma. Pagdating doon, agad nawika nitong si Doctor Maki. Ako nang bahala sa kanya, Manong Gabriel. Mabubuhay pa ang isang ito. Napanatag na ang kalooban ng dalawa. Batid kasi ng mga ito na hindi normal na manggagamot itong si Doctor Maki. Kaya nitong buhayin ang kakamatay pa lamang dahil sa angking kakayahan nito na napaghalo na sa kanyang kakayahan bilang doktor ang mga usal. Makalipas lamang ang ilang sandali, agad nawika nitong si Doctor Maki. Ligtas na ang kanyang buhay, Riba, Manong Gabriel. Kaya ikaw, Riba, magpunta ka na doon sa iyong kwarto. Huwag ka nang mabahala pa at paghandaan mo na ang susunod mong laban. Binabati kita ngayon sa kagalingan mo. Sagot naman nitong si Riba. Maraming salamat, Tiyo Basil. Ngunit hindi pa ako tapos. Mayroon pa akong gustong makaharap at tatalunin.
Matapos iyon, tumalikod na itong si Riba at naglalakad na ito palabas ng luna, habang pinagtutulungan naman na dinala ang kalaban nitong si Riba papunta doon sa kwarto nitong si Doctor Maki para bigyan pa ito ng mga panggagamot at nang tuluyan na itong gumaling. Nagsisigawan muli ang mga tao habang isisigaw ang pangalan nitong si Riba. Lumingon naman itong si Riba doon sa kinaroroonan ng kanyang ama na si Bonnet at mga tiyuhin at buong pagmamalaki sa kanyang pagkapanalo ngayon. Matapos ang tensyon doon sa loob ng arenang iyon, agad na binunot na nitong si Manong Gabriel ang susunod na maglalaban. Tinawag ang pangalan ng dating kampyon na si Camacho at makakalaban nito ngayon ay itong si Kid Mario. At dahil kilala na halos ng lahat ng mga tao itong si Camacho, kaya marami ang pumapabor na mananalo ang dating kampyon. Agad na pumasok ito doon sa loob ng luna habang malapad ang mga ngisi at kampante pa rin na siya ang magiging kampyon sa taon na ito. Agad naman na kumakaway ito doon sa mga taong nagpalakpakan at nagsisigawan. Samantalang itong si Kid Mario, matapos na maitali ang tila na kulay puti sa kanyang mga pulso, sa kanyang braso, naglalakad na ito papunta doon sa loob ng luna. Ngunit bago ito pumasok, nagsuot ng glove itong si Kid Mario na ikinagulat ng lahat ng mga tao. Hindi naman dapat na magsuot ito ng glove dahil baka malalamangan lamang ito ni Camacho. Pag may suot kang glove, hindi ganon katindi ang tama ng iyong suntok. Ibig sabihin, mas mapinsala pa rin kung walang glove. Kaya lumapit itong si Manong Gabriel at nagtanong doon sa boksidor. Kid Mario, kinakailangan pa ba talagang magsusuot ka ng glove? <laughs> Walang anuman ito, Manong Gabriel. Ang pagsusuot ng glove ay nakasanayan ko na at komportable ako na gamitin ito. Ang glove ay nagbibigay ng proteksyon sa mga mandirigma para hindi ito magkakaroon agad ng mga sugat at pinsala. At kailangan ko itong isuot sa laban namin ngayon ng bagong kampyon na iyan. Alam kong magaling ang isang iyan, kaya kailangan kong ibuhos ang aking lakas sa aming laban. At nangangamba akong baka mapatay ko pa ang isang iyan kapag wala akong suot na glove. Kaya kailangan ko nang magsuot ng proteksyon para sa kanya. <laughs> At pagkatapos agad na din itong pumasok doon sa loob ng luna. Nang marinig naman ito ng mga tao, halos lahat ng mga ito ay binubo itong si Kid Mario. Pati pa nga itong si Camacho, nahambugan sa sinabing iyon ng boksidor. Kaya nang makalapit na itong si Kid Mario doon sa gitna ng luna, agad nauwi ka nitong si Camacho. Masyado kaya tang kampante sa galing at lakas mo, kaibigan. Talaga bang nakakapatay ang lakas mo? O baka naman, mga langaw lamang at lamok ang kaya mong mapatay sa iyong lakas? Ngumiti lamang itong si Kid Mario at sagot naman ito. <laughs> Ayaw ko lamang na makapatay, kaibigan. Hindi na natin dapat na pag-usapan ang mga bagay na iyan. Dahil doon natin ipapakita ang ating kagalingan at lakas sa laban. Kaya ngumiti na lamang din itong si Camacho. Pagkatapos lumingon ito kay Manong Gabriel, wika nito doon sa matanda. Manong Gabriel, simulan mo na ang aming labanan. Sabik na din akong durugin ang hambog na ito. Pagkatapos agad na nagkatitigan ang dalawang mandirigma. Ngunit sina Badong, sa tingin ng mga ito, kahambugan man ang dating sa pagkakasabing iyon ni Kid Mario. Ngunit mabanaag mo sa mukha nito na hindi ito nagbibiro. Nakakaramdam ng panganib sa buhay itong si Badong doon sa dating kampyon.